Yun o, dito guys sa may ano yan, paglampas ng Channel 5, sa may Dunkin' Donut.
Bago na.
Bago na yung orientation ng kalsada, two-way na. Dati itong binabaybay ko na to, one way lang to eh. So ngayon guys, ingat kayo dyan na two-way na. Lalo na pag madilim dyan, nako. Magugulat kayo, meron na kayong kasalubong. Ano, binago na nila. Dati yan guys, last week ano pa yan, one way pa yan. Tapos kung mapapansin nyo, yan, approaching na yan sa may kanto na yan. Dati, baliktad ang orientation ng kalsada na yan. Baka magulat kayo. So kung titignan nyo yung arrow, sa left side, dun na yung orientation, binaliktad na rin nila. Dati kasi, ano yan eh, sa kabila yung moving, itong dinadaanan ko na to, binabaybay ko na yan, dati sa kabila yan. Tapos yung moving forward dito, sa kabila. So baka magkalituhan kayo, delikado, lalo pag madilim. Magkakasalubungan kayo. So yan guys, ingat kayo, ride safe ha. Ito yung famous na kanto na yan, no? Yung nakalagay dati, Boni Makati. So, famous na ginawa nilang memes. Yung Boni raw Makati. So, may signage naman, kaso walang ilaw sa gabi dyan. Ingat, ride safe.